Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan sa sitwasyon ngayon na Lebron na patungo na sa kanyang year twenty-three at malapit na mag forty-one years old ang edad. Ang retirement nga ay madalas nang mapag-usapan. Andun nga malakas na tsansa na ang next season ay ang huling taon na niya sa N B A. Year twenty-three para kay number twenty-three. Ganun pa man, andun din ang mga usap-usapan na handa siyang maglaro hanggang sa year twenty-five. At kung sakaling handa nga maglaro si Lebron hanggang sa year twenty-five, ay next off-season magiging free agent siya na pwedeng pumirma ng two-year contract. At dahil bukas nga ang posibilidad na ito ay may mga teams na expected na magpakita ng interes kay Lebron, at ito nga ay ang Cleveland Cavaliers, Golden State Warriors at ang Dallas Mavericks. Kung level of play ang pag-uusapan ay walang duda na kaya pang tumagal na Lebron ng dalawang taon na pang N B A caliber ang kanyang laro. Ganun pa man, kung mananatili siyang consistent ay hindi pa natin ito tiyak dahil hindi nga biro ang twenty-five years sa N B A mga kaibigan. Sa sitwasyon ni Lebron ngayon, anything can happen nga mga kaibigan. Pwedeng gumising siya ng isang araw at maisip niya na ayaw na niyang mag-ensayo pa palagi at magsawa na siya sa basketball. Pwedeng ikumbinsi siya ng kanyang asawa. Pwede siya magtamo ng injury. Anything can happen nga na posibleng magtulak sa kanya sa retirement. Ganun pa man, kung mananatili nga siya ng dalawa pang taon ay andyan nga ang mga teams na pumipila pa din sa four-time M V P dahil sa kaya niyang maambag sa isang team at syempre for marketing purposes na din. Mag-aagawan nga ang mga team na mag-host ng kanyang farewell tour kung sakali dahil tiyak nga na magtataasan ang bentahan ng mga tickets kapag inanunsyo na niya ito. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Habang si Nikola Jokic naman matapos na magtala ng twenty points, nineteen rebounds and nine assists sa kanyang first game back bilang parte ng Serbia Men's National Basketball Team matapos ang off-season na puno ng pagparty at mga horse racing events. Kanina sa friendly game kontra sa Greece ay nagtala siya ng twenty-three points, nineteen rebounds and four assists in just twenty-seven minutes of playing time. Habang kinakantyawan naman ng ilang fans kasama ang Denver Nuggets account mismo na tinamaan daw si Giannis ng Serbian flu dahil bigla nga itong hindi naglaro at umiwas umano sa M V P matchup nila ni Jokic. Ang Serbian flu nga ay isang term na nauso noon kay Joel Embiid dahil palagi lang itong out sa mga game kontra kay Nikola Jokic kapag sa Denver Nuggets ginagawa ang mga laro. Kesyo injured ang tuhod nito, ang kamay, balikat, paa, may sakit o kung ano pa mang iba't ibang dahilan. Ang huling pagkakataon nga na naglaro pa si Embiid ng game sa home court ng Denver Nuggets ay noong November eight, twenty nineteen pa, panahong hindi pa M V P caliber si Nikola Jokic. Mahigit kalahating dekada na nga mga kaibigan na hindi naglalaro si Embiid sa Denver, at base nga sa mga reports tungkol sa status ng kanyang tuhod ngayon ay hindi nga malabo na hindi na ulit pa maglaro si Embiid sa Ball Arena o sa home court ni Nikola Jokic at ng Denver Nuggets. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?